Insane takeover mode ni Luka Doncic, bumalik na nga ang original Luka Magic, walang nagawang Milwaukee, buhat mode ala LeBron James. Ito namang si Giannis Bully Ball sa mga Lakers players, unstoppable din siya. Kaya naman pinatikim ni D F S ng pisikalan at kahit wala nga sa team si Thanasis, abay hindi nga nagpigil na sumali sa laban. Bakbakan ng dalawang number four seed from East and West, tapatan ngayong araw, Milwaukee Bucks and the Los Angeles Lakers looking to bounce back dahil both ay galing nga sa pagkatalo. By start na agad tayo in the first quarter, si Giannis at Luka Doncic agad ang laban dito. At para nga sa Lakers, abay damang-damang nga ang injuries sa kanilang big man. Dami agad offensive rebound dito ng Milwaukee. At si Luka dito abay parang tinuturuan pa nga si Alex Len ang dapat niyang gawin kapag sila ay nagpi-pick and roll. Etong si Gabe Vincent naman, cold start, one for five ang shooting sa field. Pero buti na lang andyan si Luka Doncic mga idol dahil buhay na buhay agad ang kanyang opensa dito in the first quarter. sixteen points na agad yan. Sobrang nastepa ng step back dito kay Brook Lopez at nakikipag-trash talkan nga siya dito sa isang fan. Pero masyadong ang maliit ang Lakers mga idol dahil sa kanilang injuries at buong quarter ay dinarag lang sila ni Giannis at ni Brook Lopez sa ilalim. And after twelve minutes, abay lamang ang Milwaukee pero onti lang naman, thirty-three to twenty-nine kahit may five points pa na ambag itong si Dalton off the bench. Second quarter natin, Dalton Knecht and Austin Reaves para sa Lakers, Damian Lillard naman para sa Bucks. Nice lob pass, gulat itong si Giannis, eleven na lamang nila, timeout si Coach Redick. Pero nang binalik itong si Luka, abay he picks up where he left off, take over mode agad. Itong si Luka Magic, pagbalik niya sa court, gumawa ng ten and oh run nang sa sarili niya lang at talagang hindi makapaniwalang lahat sa ginawa niya, one-legged three-pointer. At samahan pa yan ng nakikipag-trash talkan siya kay Thanasis dito na nanonood. Pero ang problema dito abay one-man show itong si Luka sa Lakers. Katapat niya ang buong Bucks team. Kaya naman mga idol, binalik lang din nila sa eleven points ang kanilang advantage pagbalik ng kanilang mga starters. At hanggang sa pagtatapos ng ating second quarter, tumulong si Austin Reaves at nagpatuloy lang itong si Luka pero down pa rin sila at halftime, eight point lead, seventy-one to sixty-three. At dito nga sa ating third quarter, unstoppable si Giannis kung saan dinadarag lang itong mga Lakers players. Kaya naman itong si D F S, pinisikal na nga siya at hindi niya nagustuhan. Tapos pumapasok pa nga ang three-pointer ni Brook Lopez dito, umabot na sa fourteen points lamang nila. Si Luka bay parang pagod na ngang magbuhat dito sa L A Lakers. At nang hindi nga umi-score itong si Luka this third quarter, namatay ang Lakers offense at naging twenty-two points na ang advantage ng Milwaukee Bucks dito. At talaga nga namang lumalayo na sila. Score natin ninety-nine to seventy-seven with three minutes left. At talaga nga namang parang sumusuko na ang team ng Los Angeles Lakers dito. Mababa na ang energy ng kanilang paglalaro. At hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, may twenty point lead pa rin ng Milwaukee dito, one oh two to eighty-two.
At dito sa ating fourth quarter, abay kahit papano ang team ng Los Angeles Lakers umaayos ng opensa at nababa nga nila sa sixteen points ang kanilang hinahabol. Kaya naman quick timeout ang itinawag ni Coach Doc Rivers para nga hindi na makadikit pang Lakers. At binalik nga ng dalawang coaches ang kanilang mga starters pa in the fourth quarter, kaso wala na masyadong nagbago. Kung saan ang Milwaukee Bucks ay inalagaan lang ang kanilang kalamangan for the rest of the fourth quarter. Big win nga ito para nga sa kanila.